Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nanawagan sa publiko na isabuhay ang respeto sa kapwa sa pagdiriwang ng 18-day campaign to end violence against women. Halos 47,000 na residente sa Caraga Region na apektuhan ng masamang panahon dala ng Tropical Depression Verbena at shear line. Presidential Communications Office hinikayat ang publiko na bantayan ang mga infrastructure projects ng DPWH sa pamamagitan ng transparency portal. Ako si William Theo para sa PNA Headlines. Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng Pilipino sa paggunita ng 18-day campaign to end violence against women ngayong Martes. Sa isang mensahe, nanawagan si Pangulong Marcos Jr. sa lahat na gawing normal na kaugalian ang pagrespeto sa kapwa, pagiging patas at paggalang. Sinabi niyang dapat gawin mission at adbokasiya ang pagsusulong sa karapatan ng kababaihan. Ayon sa Pangulo, nakasalalay ang pag-unlad ng bansa sa pagkakaroon ng mapayapa at ligtas na kapaligiran kung saan mailalabas ng mga babae ang kanilang kakayahan at potensyal. Nanawagan din siya sa mga Pilipino na suportahan ang mga babaeng biktima ng pag-aabuso ng buong ingat at may pagmamalasakit. Kinilala naman ni Pangulong Marcos ang papel ng Philippine Commission on Women sa pagpapatupad ng mga batas na pumoprotekta sa kababaihan. Iginiit din niyang bahagi ng layunin ng Bagong Pilipinas na tiyaking mabubuhay ang kababaihan ng walang takot, buong pagmamalaki at walang pagpipigil sa pagtupad ng kanilang pangarap. Ang 18-day campaign to end violence against women ay ginugunita taon-taon mula November 25 hanggang December 12. Ito ay pandaigdigan kampanya para labanan ang karahasan at pang-aabuso sa mga babae at protekta sa kanilang mga karapatan. Umabot sa halos 47,000 na residente na naapektuhan ng masamang panahon dala ng Tropical Depression Verbena at umiiral na shear line. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ng mahigit 15,000 na pamilya na ang naapektuhan ng masamang panahon sa 44 na barangay sa Caraga Region. Nasa 480 Pamilya ang nasa mga evacuation centers habang 14 ang naabutan ng tulong sa ibang lugar. Samantala, suspendido ang mga biyahe at operasyon sa 59 na pantalan sa limang rehiyon dahil sa masamang panahon. Samantala, nagpakalat ng Disaster Response Unit ang Philippine National Police para tumugon sa anumang emergency sa gitna ng bantang pinsala ng Bagyong Verbena. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., prioridad nila ang kaligtasan ng bawat residente. Sinabi niyang nakikipag-ugnayan ang kapulisan sa mga lokal na pamahalaan at ibang ahensya para matiyak ang mabilis na aksyon. Nagpapaalala naman si Nartatez sa publiko na manatili sa loob ng bahay, umiwas sa bahaing lugar, makinig sa balita at maghanda ng emergency kits. Nagbabala rin siya na huwag magpadala sa fake news na maaring magdulot ng takot. Hinikayat ni Presidential Communications Office or PCO Acting Secretary Dave Gomez ang publiko na bantayan ang mga infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways sa pamamagitan ng kalalabas lang na transparency portal. Sa isang interview, sinabi ni Gomez na ang pinagandang transparency portal ng DPWH ay mas accessible version ng Sumbong sa Pangulo platform. Sa tulong nito, mamomonitor ng mamamayan ang mga proyekto at makakapag-report kaagad kung may nakikitang kahina-hinalang anomalya. Dagdag pa ni Gomez na ang AI-driven na portal ay nagbibigay ng malawak na impormasyon at may user-friendly na interface upang madali itong magamit. Inaasahan mapapalakas ng Transparency Portal ang partisipasyon ng publiko, mapipigilan ang korupsyon at magpapatibay ng accountability pagdating sa implementasyon ng mga infrastructure projects sa bansa. Matatandaang inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nito lang Lunes ang DPWH Transparency Portal bilang parte ng reforma sa pagsugpo sa korupsyon hinggil sa infrastructure projects. Sa balitang pangkalakalan, pinirmahan ng Bases Conversion and Development Authority or BCDA ng Waste to Energy Corporation, Global Heavy Equipment and Construction Corporation at Utam Energy Limited ang lease contract ng 4 billion pesos na waste to energy facility nito lang Lunes. Itatayo sa New Clark City sa Tarlac ang 4 na ektaryang pasilidad ay layuning gawing 12 megawatts na clean energy ang 600 metric tons na basura kada araw na makakapagbigay ng kuryente sa 10,000 kabahayan.
Ayon kay BCDA President at Chief Executive Joshua Bingcang, makakapagbigay ang proyekto ng nasa 300 trabaho sa construction phase at madadagdagan ng 100 pa sa oras na maging operational na ito. Samantala, sinabi ni Department of Energy Undersecretary Giovanni Carlo Bacardi na suportado ng proyekto ang misyon ng gobyerno na itaas ang share ng renewable energy sa total mix ng bansa sa ilalim ng Philippine Energy Plan 2023 to 2050. Matatandaang isa ang waste-to-energy facility sa nakuhang investment ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang state visit sa India noong Agosto. Samantala, tinipon ng lokal na pamahalaan ng Iloilo ang mga stakeholders mula sa healthcare, tourism, government at private sectors upang talakayin ang potensyal ng health and wellness tourism sa probinsya. Sa ginanap na unang Health and Wellness Tourism Conference, sinabi ni Iloilo Mayor Raisa Treñas na tumataas ang turismo ng isang lugar kapag may ino-offer itong dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa mga turista. Dagdag pa ni Treñas, ang mga advanced na teknolohiya at makinarya na kadalasang makikita sa mga malalaking syudad ay matatagpuan na rin sa Iloilo. Kaya hinihikayat niya ang mga lokal na opisyal ng Iloilo City Health and Wellness Tourism Council at ang Technical Working Group nito na tumulong sa pagpapatupad ng mga programa ukol sa medical at wellness tourism. Inaasahang nasa 30% ng mga turista ang pupunta sa Iloilo para maghanap ng health and wellness services sa taong 2030. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. At 30 araw na lang ay Pasko na. Sa ating paggunita sa kampanya upang wakasan ang karahasan laban sa kababaihan at bata, atin tandaan na karapat-dapat silang bigyan ng kaligtasan, paggalang at kalayaang mamumuhay ng walang takot. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.